Alam mo ba dati, kung may ayaw man akong gawin, yun ay ang magkutingting ng C P at laptop. Yes, humahawak ako pero just to browse in YouTube at Facebook. Hindi kasi ako yung makateknolohiya na tao. I hate computer subject nung nag-aaral ako. And alam mo ba kung kailan nagbago ang lahat ng yan? Noong dumating ang I M G. Kasi narealize ko na hindi lagi dapat ako nagtatago sa comfort zone ko kung talagang gusto kong maging successful. Kung noon ang gamit ko lang sa cellphone ay panonood ng YouTube o browse sa Facebook, ngayon iba na. Dati hindi ko iniintindi ang iba't ibang apps. Hindi ko kasi gusto yung technical na bagay. Basta ako, simpleng buhay lang, trabaho, tulog, nood, and tawag or chat lang sa pamilya. Pero dumating ang I M G at dala ng I M G ay responsibility. May kailangan gawin, aralin, at intindihin. Isa kasi ito sa misyon ng I M G, do it yourself. Hindi dapat iniaasa sa lahat, sa sponsor at sa agent. Dapat responsable ka sa sarili mong investment. At isa pa, kung seryoso kang gawin ang business opportunity, dapat talaga mag-aral ka. At totoo nga, kapag gusto mo may mararating, gagawin mo lahat ng paraan. Kahit yung dating ayaw mong pagtuunan ng pansin, biglang nagiging priority. Napansin ko, hindi pala totoong hindi natin kaya. Ang totoo, hindi lang natin sinusubukan. Noon sinabi ko, ayoko niyan, hindi ako marunong dyan. Pero nung nagkaroon ako ng mas malalim na dahilan, yung pangarap ko, family ko, future ko, biglang nawala yung excuses. Natuto akong gumamit ng laptop, gumawa ng presentation, mag-edit kahit simple, at gumamit ng social media hindi lang para mag-scroll, kundi para mag-share ng mission. Gusto kong iwan ito sa inyo. Hindi mo kailangan maging expert bago magsimula. Hindi mo rin kailangan maging techie kaagad para maging successful. Ang kailangan mo, willingness to learn at courage na lumabas sa comfort zone. Kapag may pangarap ka, kahit anong hirap ng sitwasyon, kahit hindi mo alam, matututunan mo. Kasi totoo, kapag gusto, may paraan. Kapag ayaw, maraming dahilan. Dati, ang cellphone ko pang entertainment lang. Ngayon, partner ko na to build my business, my future. Dati yung laptop ko na akala ko pang mayaman lang. Ngayon, partner ko na sa business. Kung nagawa ko, kaya nyo din. Kailangan mo lang isang desisyon.
Kung may bagay na kinatatakutan ka ngayon, baka yun ang daan para mas lumaki ka. Kaya huwag kang matakot matuto. Huwag kang matakot mag-try. Remember, comfort zone will not take you to your dream zone. Ako si Janice, O F W, financial educator, hindi techie. Ngayon ay proud na natuto dahil may mas malaki akong misyon. Nagawa ko, magagawa mo din. Join us now. Be one of us.